Sumama naman ang loob ng ilang miyembro ng SocorroBayanihanServices sa mga dati nilang kasamahang tumestigo sa Senado. Naawa raw sila kay Senior Agila. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Tahimik na nanood ng pagdinig ng Senado ang mga miyembro ng Bayanihan Services Incorporated sa kanilang mini-dome sa Sitio Kapihan dito sa bayan ng Socorro sa Surigao del Norte. Bawat isa, pinapakinggan ang mga sinasabi ng kanilang leader na si Senior Agila laban sa mga paratang sa kanilang grupo. Ang miyembrong si Nenita, hindi na tinapos ang panonood. Masama raw ang loob niya dahil ang anak niyang tumiwalag sa grupo na si Lovely ang tumestigo sa Senado laban sa kanilang samahan. Kumalas daw si Lovely sa SocorroBayanihanServices dahil sa nangyayaring sapilitang pagpapakasal sa mga bata.
Uuwi ako sa bahay, hindi ko kaya marinig sa ginawa sa aking anak kasi masakit, hindi ko kaya, ma'am. Bakit po? Pakinggan mo ang iyong ina. Maawa naman kayo. Hindi na kaya sa iyong ina.
Lumabas din ng mini-dome ang mga dating guro na iniwan ang kanilang propesyon para sumapi sa SBSI. Giit nila sa mga paratang.
Hindi po kami pinilit na mag-resign sa aming trabaho ni Senior Agila.
Ang miyembrong si Dodong naaawa raw kay Senior Agila.
Hindi totoo. Tapos pinaratangan lang kami dito na namumuhay dito ng tahimik. Naniniwala kami sa Kanya, sa Panginoon, na sana yung patas na ang mangyayari na walang masamang mangyari.
Maluha-luha rin ang ilang residenteng nanood ng pagdinig sa munisipyo ng Socorro. Nanlumo sila nang marinig ang salaysay ng testigong si Renz sa umano'y sinapit niyang pang-aabuso sa sinasabing kulto.
Napakasakit pong isipin na at the very minor age of which hindi nila deserve kung totoo yung mga allegation.
Sa gitna ng pagsubaybay ng mga taga-Socorro sa issue, may ilang residente raw na natatakot para sa kanilang seguridad.
Meron talagang mga haka-haka na meron silang gagawin. Pero biniverify pa naman yon, kaya nga pinaghahandaan natin.
Kanina dumating ang dagdag ng mga pulis para magbantay sa bayan. May dala silang matataas na kalibre ng baril. Kasama ang mga militar, nagbantay sila sa bawat sulok ng Socorro. Sinuspindi na rin ang face-to-face classes at limitado ang trabaho sa pamahalaan. Pinabulaan na naman ng ilang SBSI member ang mga haka-hakang posibleng maghiganti sila sa mga taong nag-aakusa sa kanila. Nakabantay na rin ang COMELEC sa sitwasyon kung dapat isailalim sa COMELEC control ang nalalapit na barangay at SK election sa bayan ng Socorro. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.